Dumalaw po kami sa inyo rito para i-congratulate kayo at kumustahin ang kalagayan. Okay, so makakangiti na. Tulungan natin yung mga bata na kumain ng tama, ha? Tamang pagkain, tamang nutrisyon.
Lahat tayo binaha. Pero ganun pa man, kami ni Governor, ang inyong kababayan at si Governor, hindi po kami magpapapigil para magbigay po ng tulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po dito sa lungsod ng Meycauayan.
So, Barangay Pandayan, kami po ay nakikidalamhati sa mga nangyari sa inyong lahat. At umasa po kayo na nandyan ang provincial government para sumuporta sa inyo.
Kaya grabe yung naging epekto. No? Marami pong na-stranded, marami ang mga bahay na binaha, at uh, talagang ang Bulacan po ang isa talagang tinamaan. At uh, kami po ay nandito para tumulong sa inyong lahat.
Sa bawat isang pamilya, makakakuha ng limang pagkain. Ano? At bawat isang pamilya, bibigyan natin ng tigpa five hundred pesos ang bawat isa. Ha? Pamilya. Uh, dagdagan natin ang ating panalangin at siyempre, magtulungan tayo. Nandiyan ang ating provincial government at naka-suporta sa inyo. So thank you, thank you. God bless you.